Okay, hello Aries. Para sa iyo ang basa natin ngayon, no? So, medyo malakas po ito, no? Patakip na lang ng tenga. Ayan, nag-clean lang tayo ng space, no? Ayan, para sa iyo to, no, Aries, sa buwan ng Setyembre twenty-two hanggang sa thirty po, no? Hanggang katapusan. So, titignan natin ang hamon, titignan natin ang current energy mo, no? Gagamit tayo ng Celtic Cross Spread. Ayan. Very detalyado po ito, no? Makikita nyo rin yung mga hamon, kung ano yung sasabihin ng inyong mga kapitbahay, kung ano yung tingin nila sa'yo, kung ano yung fears and hope mo, at ang outcome mo, no? Thank you po sa mga nag-subscribe, no? Tsaka sa mga nag-like and hype po sa ating mga video. Thank you so much po. <clears throat> Yeah. Galing naman. Current prevailing on your mind, no? May temperance in reverse ka. Okay, Spirit Guide. Para po kay Aries. <clears throat> Para po kay Aries. Sana makita ninyo, no? Makita naman. Hermit. Wow, may Ten of Pentacles ka. Your strength is your family. Tsaka yung legacy mo, ah. Relasyon. Wow, ang ganda, Aries. Ang ganda to, ang ganda. Para po kay Aries.
Ayan, abot ba? Taas na lang natin yan, no? Outcome naman yan, eh, no? <clears throat> And guidance. Let's get some guidance also. Para po kay Aries, guidance spirit guide. Sinong archangel ang gagabay sa inyo sa September twenty-two to thirty? Ayan, kunin na natin. Wow, you are safe. At syempre, kunin tayo sa pag-ibig. Okay. <clears throat> Okay, Aries, meron kang Temperance in reverse. Ang challenge mo, the Six of Swords. Ang root is Ace of Pentacles in reverse. Plus, you got the Hermit dito. And ang strength mo is Ten of Chalice here at Ten of Cups, no? And kaya may Five of Pentacles ka rito. And you have the Empress, Page of Wands, and Illuminations in reverse, and Four of Pentacles. Uh, normal. <clears throat> No? And Archangel Michael is giving you message here that you are safe. And kay Angel Romance naman, let your friends help you. Okay, so nakikita natin dito, no, sa iyong reading, na, no? Itong Temperance in reverse, parang medyo nahihirapan kang magbalanse, no?
Is parang you might be experiencing some frustrations. Nadidepress ka ba? Or sabihin natin baka ito yung maging energy mo rin sa September twenty-two hanggang katapusan, no?
<clears throat>
I- ah, sabihin natin, ah, there's a blockage that flow into your life na pwede ring sabihin natin na sometimes pinoforce natin, ah, mas lahat ibibigay natin, no? Parang we've been acting so extreme, especially when it comes sa love life. Parang Minsan pino-force natin ang tao maski hindi na tayo gusto. No? Parang intensity is very surprising sa September twenty-two to thirty sa'yo. But which is good thing, we've seen na you're finding way to move on on that situations because may Six of Swords ka. This shows that you are actually processing of moving on from a difficult of chaotic situations. No? Parang umaalis ka na rin, parang may nakikita din ako magre-relocate. So nakita natin masyado rin ang buhos mo ng pagmamahal sa persons mo na nakikita ko rin dito, no? When it comes sa love life. Pero at least you're accepting it at parang nakita ko rin na you're trying to go find some ways to be able to find some harmony sa, sa kalagayan mo na. So marami din tayong nakikitang may ano ka rin, no? May sinasabi rin na frustrations or sabihin natin itong blockage na to is maybe ito yung parang from the past energy na dala-dala mo pa rin, no? But you're, what's good thing, you're trying to move on, no? Kasi may six of ano, yan nga siguro baka lilipat ka ng bahay just to forget about that energy. Yung siguro yung breakup ninyo, pero ikaw ang gagawin mo siguro lilipat ka. And then you got the Ace of Pentacles in reverse. Ito yung sinasabi natin mga missed opportunities or mga delays, no? Parang minsan napipigilan ang ating new beginning, no? Parang sabihin din natin sa project or financial venture, it's getting ground off, no? Or sabihin natin may marami kang may experience na delay din, no? With the Ace of Pentacles. Or sinasabi rin natin na yung parang out of balance ka when it comes sa career, no? Pero you are actually backing it up, no? Uh, inaayos mo. But you need to, to find din siyempre ng balance sa trabaho. No, parang marami ka ring na delay na project, so medyo may loss ka sa financial. But the Hermit dito, so ang Hermit is sinasabi rito na parang ito ang makakatulong din sa'yo na magnilay-nilay ka ng konti. Or, or stay away a little bit pa, parang mag-step back ka ng konti, no? Kasi ang Hermit dito is reminding you actually na ikaw lang ang makakasagot sa kung anong nangyari sa mga delays of fault dyan, especially kung boss ka, no? Kumbaga ikaw at ikaw lang din ang makakasagot dyan, no? At nakikita natin dito is parang magninilay-nilay ka ng konti, no? Parang, uh, pipilitin mo ayusin ang problema. It's if either na ito sa current relationship ninyo, uh, parang siguro mag-step aside ka muna na nakikita ko rito or nag-, mag-step aside ka. Kasi yung sabihin natin, Yan din yung parang time mo rin na nagsi-seek ka ng sarili mong kasagutan na hindi kahit sino mong, uh, kakasagot, no? O maybe you may ra, ra, ano, tatakbo ka sa pamilya mo. Or we could see na ang lakas mo is ang Ten of Cups dito, na maaring yung hopes and fears mo rin, yung positions na yan, na you are desiring for emotional fulfillment, na maari ang pamilya mo makakapagbigay din, no? Gusto mo ng happy relationship also. Na parang nakikita din natin dito na, uh, siguro pupunta, magbabaksyon ka yata, no? Para magpapalamig. Parang tingin, parang you're wanted to freshen up because of the stress sa work at saka sa love life mo. No, nakikita natin kukuha ka ng lakas sa pa-, kasama ng iyong mga pamilya, no, Aries? And then, which is good thing dahil itong Ten of Cups is parang you will, you will actually experience that love that you are finding at mare-refresh ka. Siguro mga families very close sa'yo, no? Medyo malayo lang sila, parang nakikita ko ta-travel ka, no? And then you <coughs> also try to tell everything din sa nakita ko sa family. And then, ang nakikita natin dito, you have the Five of Pentacles. Parang in the near future, pag hindi ka rin talaga nag, kasi very extreme ang ano mo, eh, no? Medyo na-overwhelm ka, na-stress ka dito sa Temperance, and then you got the Five of Pentacles. Baka iiwang, uh, kumbaga parang pagpatuloy na hindi ka mag-rest or mag-hermit mode, mawawala sa lahat ang mga pinaghirapan mo. Kumbaga magiging para kang mangangapa, no? Makukulangan ka rin ng budget when it comes sa money, no? At saka medyo mararamdaman mo rin yung feeling loss, na parang tingin mo na rin na naghihirap ka. Or parang tingin, tingin mo is iniwan ka rin sa ere, no? Na walang tumutulong sa'yo. Parang feel mo na ikaw lang yung nag, ikaw lang yung may financial struggle at saka emotional struggle, or maybe because you are setting aside din sa family mo na ayaw mo mandamay, no? Kaya ikaw lang mag-isa muna. Mukhang magkakaroon ka ng financial baggage, no? Or sabihin natin konting kulang. So mag-ingat sa mga budgeting, sa spending too much, no? Mukhang marami kang responsibility na dapat mong i-handle, no? So ngayon nalaman mo na, at least makakagawa ka ng paraan na try to balance everything and try to cool down. Huwag ka masyadong pabigla-bigla rin when it comes sa desisyon. Especially pag sa dating sa relationship, na baka mamaya sa init ng ulo ko mo, madamay pang asawa, no? Kumbaga parang nakikita ko is naghalo-halo ang sa career at saka sa relationship. Pag uwi mo sa bahay, ibig sabihin parang andun pa rin yung problema mo sa work, no? But you got the Empress, which is beautiful here, Aries. Kasi ang Empress may kakayahang can change, no? Very powerful card na ito yung nagsasabi sa sarili mo na, na you, kaya mo maging mayaman, kaya mong maging mag-provide, and kaya mong gumawa ng creative para lumago ka eh, no? So ito rin yung inag-encourage sa'yo na mag-connect ka sa own power mo para maging stable ka at para maging abundant ka, para hindi mo nararanasan yan. Kumbaga pairalin mo ang pagiging Aries mo, no? Na fighter, na hindi umuurong, hindi bigla-biglang give up, no, Aries, na plus ito pang kakayahan mo na energy ng Empress, very powerful card na, uh, you have all the resources para malabanan yung mga stress na yan, yung mga sa trabaho, sa love life. Um, hindi lahat ng tao nakakagawa na kayang i-change right away ang energy. No? Since na-invading mo to na Aries ka pa, parang you are fully equipped. Kayang-kaya mong ma-resolve yung problema. No? It's either sa love life or sa financial. Yan ang advantage mo na nakikita ko rito. No? Kumbaga, no match lang yan, no? Hindi mo, <laughs> kumbaga, pahinga ka lang ng konti, tapos ayun na, bangon ka ulit, kikilos ka rin ulit kaagad. Which is magandang energy, no? And then, yung influences ng mga yan, yung mga outcome, nandiyan dyan yung Page of Wands na nakikita natin, parang talaga magfe-fresh ka, no? Kasi maybe you might gonna be acknowledged na yung power mo. Sabi mo, may pera ka naman, ay di mag-, magbayad ng dapat bayaran, di ba? Kaya mo naman kung magtrabaho, di magtatrabaho ka, magkakaroon ka ng pera. Parang you could do that in one click, no, Aries? So, itong Page of Wands, ito yung sabihin natin na fresh, no? Uh, sabihin natin, makaka-feel ka rin ng very feeling mo rin after ng rest mo, nakikita ko rito, and acknowledging yung power being, having the Empress energy. Uh, parang nakikita natin dito na mag-aano ka, magpe-freshen, no? Parang lahat fresh sa'yo, magiging creative ka. Ayan yung maraming idea na pumapasok sa'yo. And parang tingin mo rin is you want some adventure after ng after ng what happened to you, no? So talagang yung paghanap mo ng peace and balance and harmony sa Six of Swords, or magre-relocate ka, you're starting a new beginning with the Page of, ano rito, Page of Wands, no? Parang naengganyo ka kasi pariba sa, pa, ano, kumbaga ibang environment. So gusto mo ipakita yung kakayahan mo. Mukhang maganda rin yung lilipatan mong bahay kung lilipat ka na nakikita natin. At saka kung aalis ka ng trabaho, nakikita ko rin na magiging successful ka. No? Mas, uh, ma-acknowledge nila ang kagalingan mo, no? Itong Illuminations card naman, uh, parang ito yung nagre-represent sa Knight of Swords in reverse ito, no? Ito yung Sabihin natin kaparehas ng specific na card. Ito yung nagpo-point sa period ng mental chaos mo and lack of clear visions na parang, uh, sometimes dito ka napapahamak, no? Minsan hindi mo masyado tinitingnan maigi. Kailangan kaharap, ano, harap-harapan na, ibig sabihin, makikita mo na, ano? Pero actually, kita mo na, kaya lang nagbubulag-bulagan ka. Parang yan din ang dapat mong i-change ng konti. You may be struggling na sabihin natin na sa desisyon, parang lack of ano ka, strategy. So, y-, gusto mo sigurong baguhin yan at saka huwag kang matakot sa mga desisyon, no? Dahil kita mo, andiyan, you are safe daw, no? Kumbaga hindi ka nag-iisa, maraming nag-, naggagabay sa'yo, no? At saka kailangan, uh, do some actions, pairalin mo yung Page of Wands dahil meron kang, meron kang <coughs> ability. You are very creative. You are very in actions din also, no? Itong Four of Pentacles, nakikita natin, at least you're not allowing other people to makuha yung mga ano mo, no? Yung mga pinaghirapan mo, no? Parang dito rin sa Four of ano, parang hindi mo ibibigay ang mga nasa iyo na. Parang didepensahan mo. At ito rin yung sabihin natin na dapat din mag-address sa relationship mo, na bigyan mo ng control, yung sabihin is magtitira ka sa sarili mo pag magmamahal ka, no? And tsaka be mindful of not becoming a rigid that you block the flow of your new energy and opportunities. Huwag mo kakaligtain ang mga offer. Make sure grab it, no? Lalo na nagbabagong buhay ka. Nagsisimula ka ng bagong buhay, no? Parang maraming offer na darating din sa'yo. So, i-grab mo lang kasi ano yan, kumbaga bigayan ng, bigayan yan yung prayer mo, no? It might come, ang parating sa'yo is might come sa isang kaibigan na maaasahan mo, or nakikita ko rin na may offer din na new project, no? Or mayroon din sa, nakita mo niya parang accept ka ng environment mo kung lilipat ka, no? It's either sa trabaho or sa iyong bahay, no? Parang ang flow ng energy is very beautiful, full of opportunities. May reasons din kung bakit din ikaw siguro nag-relocate o lumipat, no? Or bakit ka nag, yeah, nag-stop dyan sa work mo. Kasi baka hindi yan talaga din ang para meant to you, no? So, ayan, sabi ni Archangel Michael sa'yo, you are safe, no? Do not be afraid to do anything that you want to do. Kumbaga,
Sabi ni Archangel Michael, sa mga journey mo, kasama mo ko. Yan sa mga pagiging stress mo, no? They try to balance you, no? And Archangel Michael is protecting your against the lower energies. Nilalayo ka talaga sa ano, toxic. Baka toxic din yan talagang space mo dyan, eh, no? Kaya ka rin siguro maganda rin yung lumipat ka. Parang pinoprotektahan ka ng Archangel Michael, no? Sa lalo na especially sa mga toxic people, sa mga lower energy, at ginagarding ka niya, no? And then, let your friends help you. Kung meron ka naman siguro maasahan na kaibigan mo na maaaring tutulong sa paglipat mo or sa, sa pinagdadaanan mo ngayon, at least, uh, i-, pwede mo sa kanilang maihinga, no? Sometimes, um, parang ayaw mo rin bibigyan ng problema ang family mo. So, wag mong s-, kimkimin. Kumbaga, you could call your friends na maglabas-labas kayo, kwento mo yung mga hinanakit mo, no? Kasi this is the time na kailangan mo rin ng, maka, ng makakakwentuhan, no? Parang tutulungan ka naman nila para suportahan ka rin, no? Tsaka pag gusto mong magpe-pray ka, pray ka kay Archangel Michael, no? Acknowledge ang kanyang tulong at ginagabayan ka niya kasi medyo nakikita natin you're getting to be extreme. Ibig sabihin, sometimes uncontrollable. Minsan may nagsabi lang, may-, mapapasigaw ka. Parang you're getting hit, no? Sa konting bagay, Aries, no? So nakikita natin dito parang makakatulong din sa'yo yung, yung kaibigan na at least mareremind ka. Kasi nakita natin is, uh, medyo chaotic ang energy ng September twenty mo to thirty. Some of you ha, hindi lahat. <laughs> Just stick what resonate, no? Pag ito yung parang tingin yung situations ninyo, no, at least magagabayan. Kasi ang purpose naman ng, ng ginagawa ko is para talaga sa mga need ng, ng advice at saka yun sa mga nade-depress, no? Gusto ko kayo matulungan. So, mag-pray ka lang because you know, prayer is very powerful, especially ngayong pinagdadaanan mo na medyo may problema ka sa trabaho at saka sa relationship. Medyo doble-doble, no? Pareha. Kinuha mo naman, ang bait mo naman, lahat ng problema sinalo mo na yata. No? <laughs> Ah, pero marami kang ano, no? Marami rin nang iwan sa'yo actually. Kasi sabihin natin medyo siguro na bankrupt ka, no? Medyo nagkawalaan din ng mga kaibigan mo, no? Sa oras na kailangan, nag-alisan. Akala mo sa, sa T V lang yan, no? Hindi, nangyayari talaga yan. So, Uh, sometimes, buti nakapagnilay-nilay ka rito sa Hermit, no? Kailangan mo yan kasi dun mo marirealize, dun makikita kung sino mga kaibigan mo, no? Kung sino yung tutulong sa'yo, sino yung nagsusuporta sa'yo, no? Sa oras ng kagipitan, diyan mo makikilala mga taong nagmamahal sa'yo, no? Siguro, it's about time din siguro na talagang dapat ka na rin mag-declutter ng mga toxic friends, no? Kaya din siguro si Archangel, si Archangel Michael, ayan sabi niya, oh, nilalayo ka sa mga toxic kasi pini-prepare ka sa even greater, no? Pini-prepare ka sa, sa future na pupuntahan mo, no? Kumbaga para sabihin natin challenging pero worth, no? Itong sa some of you nalilipat, no? It's either trabaho o bahay. Kumbaga, hin-, uh, yung paglipat mo is meant to happen din siguro, no? Hindi lang yung sabihin natin na na kung bakit din ikaw nag, nag-quit sa work, no? Kasi parang nakita ko ang dami magko-quit ng work, ang dami mag-stop mag-work, ang dami magre-relocate, no? Parang sabihin natin may problema sa relasyon, tsaka ano, sa karera o tsaka sa business, no? Kaya medyo tough ang situations mo. But don't worry because si Archangel Michael is andiyan dyan, no? Pilit kang binabalanse at nilalayo ka rin talaga kung bakit ka rin nagre-relocate, nilalayo ka sa mga ano, sa mga receive na receive lang ng tao, tanggap lang ng tanggap ng tao, hindi marunong magbalik, no? At uh, tsaka sa mga toxic friends din, no? Maganda rin yung plano mo kung lilipat ka or magkukwit ka. Kasi, uh, para uh, sabihin natin, baka ito talagang path mo, no? O sabihin natin, some of you is mag-abroad na rin, no? Uh, mga nagplano na rin na mag-abroad dahil wala na ngang, kumbaga, you're not inspired anymore to do work dito sa Pilipinas because nga siguro um, nahirapan ka rin sa naranasan mo, no? Kumbaga, hindi rin sapat sa budget mo, no? Lalo na especially nakikita ko mapagmahal ka sa pamilya, no? Ayan, so <laughs> I hope nagustuhan mo, Aries, ang ating uh, basa ngayon. So marami pong salamat sa mga tumulong po, no? Sa na patuloy na tumutulong sa Happy Angel Reading, no? And please don't forget to like and subscribe po, no? Uh, malaking tulong po sa amin yan. Sa inyo madali lang, pindot lang po yan, no? Pero sa amin pong mga ano creator, no? Lalo especially sa readers, no? Malaking tulong po ang pag-subscribe ninyo, no? At saka pag-like na rin. At ipipray ko rin po yung mga ano, yung itong itong binasa natin, kung sino man nakaka-experience nito. Uh, I'll include you to my prayer po, no? Magsisend po ako ng prayer request para sa mga Aries na ano. Okay, maraming pong salamat and God bless you po. Thank you so much. And just chillax po. Ayan. <laughs> Thank you po. Bye-bye.